Paborito ko na to. The original Cora's Special Budin. Ayan. Good Glory Longganisa. Na Lumot Lake. To another location. Ito yung motor natin.
Wow!
Good morning, guys! Tayo ay lalakbay na naman. Pupunta tayo sa Tayabas, Quezon. Kasama natin ang ating OBR. Ang oras ngayon ay 3:45 a.m. Ang gagawin natin doon is kakain tayo ng tinapay. Yun ang ating main goal. Meron kasing nalaman si Bubu na Tayabas Bakery na masarap daw ang pandesal at saka ano yung isa?
Bonete.
Bonete. And then later, hanap na din tayo ng mga iba pang pagkain. Ang dala natin ngayon ay si Rambo. Good morning, good morning. Andito na tayo ngayon sa may bandang Tanay. Nakalagpas na tayo sa Marilaque. Baybayin naman natin to para pakababa tayo ulit na sa ano, Pililla Road. Uy, grabe naman yan. Grabe yung truck, no? Hello! Okay, mahangin. Dito na kami ngayon sa Pililla Rizal. Time check. It's already 5:03. Kailangan natin ng pandesal, pandesal, pandesal. Kasi tayo ay pupunta sa
Tayabas Bakery.
<laughs> Diretso lang kami ngayon para makaabot pa kami sa maagang pandesal. Sana may bilihan din ng kape.
Sabi,
Nakakaramdam na ako ng gutom. Ikaw, kamusta ka?
nagki-crave ako sa pandesal.
Nakarating na tayo sa patag kung saan may buko sa kalsada. Ay, buko.
At may taho.
Taho, taho pala. Ang oras na is 5:33. Ah, gets ko na, nagta-traction control.
Ano sabi mo kanina, Bon? Hindi kita narinig.
Ah, nagigets ko na yung nagje-jerk. Nag-on yung traction control. Yun yung parang safety feature ng motor eh, para kapag kunwari madulas or something.
Ah, search ko nga.
Oo nga, para ma-explain natin.
Mabitac, Laguna.
Oo nga, Laguna na tayo, boo. Ano daw?
Motorcycle traction control is designed to prevent wheel spin and loss of traction, especially during acceleration, by reducing power delivery to the rear wheel when it starts to spin faster than the front wheel.
Ah, magandang feature yan ah. Lalo na pag maulan.
Oo. Pakil, Laguna. Andito tayo ngayon sa Santa Cruz, Laguna. Ito na, Bubo.
Ano yan?
Ewan ko.
Pagsanaan. <laughs>
<laughs>
Ano yan? Ba't ang dami nagpapapicture?
Ito, Lumban.
Oh.
Stop over. Pinawalan ng battery. Okay, back to the road. Okay, sakay ka na. Karating na tayo sa, yan ay LUISSIANA. LUISSIANA.
Parang may nakita akong kakilala ko ah.
Saan?
Doon kanina sa by 7-Eleven.
Oh. Wow. Maganda din pala talaga yung daan dito. Hindi masyadong ramdam yung ano dito. Rocky road. Kasi siguro dalawa tayo. Kamusta ka naman? Nafe-feel mo ba ang ulan?
Wala nga umano sa mata ko eh.
Ah, talaga?
Ano?
Sa akin puro patak na. Dito mo makikita na ang mga lokal ay dumadaan sa puti. Kaya doon din tayo dadaan. Gusto mo kunin ko na yung raincoat?
Ba't umulan na ba? Ay, umulan na.
Oo.
Okay lang ba?
Oo naman.
Lamigi. Okay, I'm fully equipped.
Eh, nandito na kami ngayon sa Lucban, Quezon. Medyo maulan kaya naglagay muna ng raincoat. Ang sabi dito is 21 minutes na lang. 16 kilometers away na lang tayo. Oh, malapit na. Uy, ito na yun.
Ayun! Ayun na siya.
Maulan na umaga. Gusto pa magkape dito. Ay, thank you. Bonete. Ooh. Ay, ito ang masarap. Oh, gusto ko siya. At saka ano, toasted yung ilalim.
Diba?
Mukha siyang hat. Yung dalawa kasi yung description nila eh. Mukha daw hat or mukhang church bell.
Murder kami ng kapeng barako for 25 pesos.
Yes.
Tapang. Paborito na. Paborito ko na to. Bili pa tayo pa may pasalubong tayo. Wala nang ulan.
Saan yung akin?
Ito.
Balaklava. Ay.
Ha! <laughs> Our bag is waterproof. Okay ka na. Mababasa lang pala yung puwet natin. Amazing.
Tapos na kaming mag-CR, magtinapay. Next stop, Pasalubong Center. Ala, ayan na. Agad. Ito ang tinatawag na Kalye Budin. Madaming pasalubong center. Ang binibenta nila is budin, tikoy, pinagong, at marami pang iba. Meron din silang broas at may mga tuba. Pansit, meron din silang mga longganisa. Buong kanto siya. Hey guys, nandito kami ngayon sa Coras Original Budin. Sila daw ang pinaka-original dito and then itong street na to is pinangalan sa kanila. Kaya yun, umorder kami pero hindi na namin natikman kasi busog-lusog pa kami sa mga tinapay. Okay, naka-exit na kami ngayon sa Tayabas dahil tapos na kami sa Budin at saka sa Bonete. Dito kami ngayon sa Rodillas, isang sikat na lugar kung saan merong yema cake. Pero hindi naman kami bibili ngayon. Next time na lang. Tayabas, Quezon! Lucban, Quezon! Nag-ikot pala sa mga Quezon. Tayo ay kakaliwa. Pag nakita niyo na yung Petron, pakaliwa. Yan. And then, dire-diretso lang.
In 800 meters.
Tok, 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 tok.
At the roundabout, continue straight.
Lucban San Isidro Pahiyas Festival. Uy! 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 May kaka-festival dito. May mga Pahiyas Festival. Ang Pahiyas Festival, yun yung ano eh, di ba? Madaming bulaklak, dahon-dahon sa mga ano nila, bahay. Uh-huh. Gusto mong mag-try ng iba? O okay ka na dun sa Cheetos?
Okay na din kahit ano.
Cheetos, mas masarap. Open. Dito na ulit tayo sa Cheetos.
Cheetah.
Buti bukas na sila. Ang time check is 8:41. 7 a.m. bukas na sila. Ito, kami ngayon. Wow, drinks ang inuna. Dalawang longganisa silog.
Bali, may free coffee po siya. Kukunin niyo po.
Ooh, free coffee, ah, chef. Sige. Okay, naka-order na tayo ng foods. Foods. Drinks. Hindi na pala, no? Kape. Kape, kape, kape. Yan. Ito kami. And then, dyan kami pumesto para kita namin yung motor. Siyempre, pakita natin ang foods. Yeah. Tsaka picture natin ng maganda this time. Food glory. Longganisa. Longganisa. Gutom. Yeah. Yung longganisa nila, 170 na. Pagka umaga, meron ka na ring free coffee. Tikman natin.
Ay, pinicture mo na.
Hindi mo pa pinipicture.
Nasira.
Na-picture mo na ba?
Hindi pa, nasira ko yung akin.
Ano ba naman yan?
Lagyan mo muna, nagsusuka pa.
Pinagsabihan na nga kita eh. Bumili kami ng dalawang pakete ng longganisa. Kasi ang sarap talaga ng longganisa dito sa Cheetos. Hey guys, tayo ngayon ay pupunta sa Ginger Resort. Cheetos.
Sarap.
Mas malasa.
<laughs> Kaya pala nakalagay talaga sa kanila is uulit ka sa sarap.
Uy, may Cheetos din. Ay, teka.
Cheetos nga yan.
Ay, oo nga, Cheetos yun.
May Cheetos din pala dito sa may
Louisiana.
Uh-huh. Napili ka na ng bibingka.
Para bumagal ka.
Pili.
Ayoko eh. Ikaw.
Pili ka na ng bilihan.
Free buko juice pag bumili. Talaga.
Oo. Gusto ko yung may mga bag. Bag, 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 bag. Ito, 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 ito.
Ay, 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 ay.
Ay, take out.
Take out. Take out lang, ate.
Hey guys! <laughs> Nandito tayo ngayon sa LUISSIANA, sa may Ilongga Special Bibingka with free buko juice. And then, natikman na natin siya, kaya iuwi na lang natin siya kasi gusto sila ng mama and kuya ko. Ito po. Ang sabi kasi pala noon, marami palang pinatanim na buko dito sa lugar na to before. Kasi parang nung na, di ba sinakop tayo, naglagay sila na dapat maraming ilagay na buko doon sa isang specific place.
Ah, okay. Kaya madaming buko.
Oo, kaya ang uso din dito, lambanog. And then, kakanan daw tayo. Uy, ang init pag nahinto.
Kaya nga.
We are at Cavinti. Ito ang tinatawag na Lumot Lake.
Sana maganda.
Sana. Wow, wow, wow. Yan na ata yun. Sir, saan po yung Ginger? Ah, kabilang barangay. Ah, doon sila punta. Sunod na lang po kami.
Ah, sige.
Salamat po. Magpas ako guys, kaya yun. Buti na lang yung napagtanungan natin and tinuro nila sa atin. And itong nasa harap natin, doon daw silang pupunta. Siguro tuwang-tuwa ako sa biyahe. Dinire-diretso ko. <laughs> Grabe, alas 12 na. Minsan maganda rin talaga pag medyo maulan eh.
Kuya, salamat! Salamat po. Uy, gagi.
Wow.
Uy, gagi. Kaya?
Kaya. Dahan-dahan lang tayo. Wow! Sobrang pababa.
Uy, ikaw na lang muna.
Wow, ang lalim. Super incline. Samahan ko lang ng rear brake. Andito na tayo sa Ginger Resort. Kaya siguro tayo nilagpas kanina. Easy. Ang lakas ng ulan. Wow, basa na ako.
Now we are 3 minutes away mula dun sa CALIRAYA Ecoville Recreation Farm. Kung makikita nyo sa maps, sobrang lapit na natin sa CALIRAYA Lake! CALIRAYA Ecoville Resort sa kaliwa. Ha? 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 This gate is currently closed. CALIRAYA Ecoville Resort. Tingnan natin yan. Nasaan na yung pasukan na yon? Wow! Ting-ting, ting-ting, ting-ting. Taranan, tanan, taranan, tanan. Saan ang reception area nila? Wow! Welcome to Eco Park. Wow, fishing. To reception. Ah, paikot pala to. CALIRAYA. Pakita lang natin. Ecoville. Pwede na pong pumesto kahit saan dun sa tabi ng pool.
Unahan.
<laughs> Basa ang aking shoes.
Mas okay dito.
Oo, 350 lang. Okay, kami daw ay dito na mag-i-stay. Kaya naman pala, 350 pesos lang. Hey guys, andito kami ngayon sa CALIRAYA Eco Park. Hala, punit. Lumilipat ulit kami from this location to another location. Ito yung motor natin. Kasi, wala palang CR dito. Tama ba itong naiisip ko? Dito ba banda? Ay, may daan pa pala eh. No exit. One way. Oh, di ba? Ay, ba? Ayun yung swimming pool. Teka, saan tayo magpa-park? Ito, hindi pwede dito. Grass. O, dito na lang. Priority. Ayun. Hey guys! Update lang tayo. Andito kami ngayon sa
CALIRAYA Ecoville.
Ang ganda ng nakuha namin. With grass. And then, ito yung swimming pool. Nakapark lang kami. Dun. Yun yung motor. Yung mga gamit namin, ayan. Tapos medyo nabasa yung damit ko kasi hindi ako agad ako nag-raincoat. O, di ba? And sa halagang 350 ang isa. And then, stay lang kami dito saglit. Yun lang.
Ayan siya, pupunta sa kantin. Kasi umuulan. <laughs> Baka mabasa siya kahit basa na siya. <laughs>
795.
Ah. Andito na ang ating foods. Yan yung sinigang? Ano yan? Yung daing?
Fried bangus pala dapat.
Oo. <laughs> Post-swimming activity is sinigang. Ah, hindi makita yung baboy.
Pork sinigang. Dinalan pa kami, oh.
Dinalan pa kami ng naka-cling wrap.
Siguro wala silang disposable utensils.
Yes. Pakita ko lang. Ito, pork, pork yan. Pork. Pork sinigang. Wow, ang dami. Wow, ang dami karne. Parang kulang ang extra rice.
Hala, dami.
Tapos, meron kaming, anong daing.
Daing daw.
Daing naman eh. Maliit nga lang. <laughs> Okay, kakain na. Kakain, kakain. So, ito, kuha tayo ng, at nandito pa yung sabaw, o, diba?
Ang sarap, ang taba naman yan. Ang taba.
Kaya nga eh. Yan, kain tayo.
Share kami dito pero share.
Hey guys! Dito tayo ngayon. And then, kakacheck ko lang ng YouTube page ko. Meron na tayong 500 followers! And then, wala tayong beer, kaya cheers! Thank you so much guys for following!
Happy 500, Boto JZ.
Ang lakas ng ulan guys, and ang time check natin is 4. Nandito kami ngayon, nagpapack na. Ayan ang aking
Mother pack.
mother packer. <laughs> Ito yung gamit namin. Tapos, ang biggest issue namin is nabasa yung sapatos, tsaka nabutas yung waterproof kong pants. Ito yung waterproof kong pants. One issue. Second issue, basa ang shoes. Third issue, the main issue, umuulan.
To level.
Bagyo, bagyo. Actually, pa kidlat-kidlat. Fourth issue, yan. Puro video, walang tulong. <laughs>
The main issue.
Ah, the main issue daw. <laughs> Hindi, ikakabit ko lang yun agad.
Ay, kailangan mo pala. Ba?
Hindi ito na. Para madali.
Power bank.
Tapos na yan. Ito, optional. Checking kung meron pang ilalagay.
Wala na.
Woo! Kulog, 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 kulog. Woo! Team walang medyas.
Grabe.
Saglit lang, maya-maya.
Oo.
Okay, ganito-ganito din kami sa Real Quezon. Ano bang meron sa Quezon? <laughs> Grabe, oh. Baguio level. Yan. See you later. Alligator, bye.
Sakto lang, oh. Ngayon na tumila. Pagbabiyahe na tayo. Hehehe. Alas 5 na pala. Dadating tayo alas 8. Dito na kami. Pabalik na kami sa motor. And kami...
Medyo ano na, hindi na malakas yung
Yes, perfect. And then thank you so much to a beautiful place. A beautiful CALIRAYA Lake. Andun yung lake. Onting hiking lang papunta sa motor. Yun. Okay. Once again, thank you so much too.
Caliraya Ecoville and Recreation Farm Resort.
Yo, according to our Waze, 2 hours and 47. Yeah, halika na. Ingat-ingat kasi madulas at mabato. Ito yung Lakeview Cottages. Ang ganda. Maganda siguro dito kung hindi maulan, no? Alas 8 daw, makakauwi na tayo. Dapat pala may dala tayong ano, pang waterproof na lens. Kasi yung lens ko medyo ano eh, namumuo yung ano, tubig. Ganda. Ganda oh.
Ano to, Lily?
Oo. O kaya kangkong. Okay, uuwi na kami. Ngayon man ay maulan, enjoy naman. Thank you so much to CALIRAYA. Okay, kaya sama natin again ang ating OBR.
Bye, guys.
And this is MOTOJZ signing off. Bye!